Matagumpay na naisagawa ng Department of Trade and Industry o D T I Central Luzon ang kanilang Fiesta Culinaria Trade Fair sa Event Center ng S M Pampanga nitong September nine to ten. Proudly presenting sa mga produkto at putahe ng kani-kanilang mga probinsya ang mga naging kalahok ng trade fair. Ang Tilapia Ice Cream na brainchild ng Central Luzon State University sa Nueva Ecija, kabilang din sa mga itinampok sa Culinary Trade Fair. Bukod pa sa kakaibang konsepto ng produkto, tiyak daw na masustansya at swak sa budget ang dessert na ito.
Katulad po nitong aming fingerlings, yan, kumakain po, kumakain po sila ng cookies, pero healthy pa rin po yung cookies na kinakain nila dahil rich po siya na sa protein. Katulad po ng ice cream namin, rich din po siya sa protein.
Di naman pahuhuli ang mga Tarlaqueño kung usapang kakaibang putahe ang category sa Fiesta Culinaria. Para sa kanilang representative na si Christopher John Evaristo, malaking tulong ang mga trade fair na isinasagawa ng D T I upang maipakilala ang mga world-class nilang produkto mula sa kanilang probinsya.
Meron din po tayong kalabasa chips na kami din po sa company namin nag- nagpo-produce. Pero dito po sa event na ito, meron tayong mga five uh, representatives na mga M S M Es na kung saan po na feature yung iba-ibang klase ng produkto mula sa province po namin dito sa Tarlac. And andito po yung meron tayong uh, pickled mangoes na available, meron tayong mga sauces na vinegar, na mga special sauces yan. At the same time, meron tayong mga juices mula sa kalamansi.
Ayon sa S M E Development Division Chief ng D T I Region three na si Warren Serrano, nais palaganapin ng ahensya ang angking culinary heritage ng Gitnang Luzon, kasabay ng kanilang pagsisikap na suportahan ang mga lokal na negosyo rito.
Natin yung traditional cultural experience. At yan po yung ating mga culinary uh, expressions na mga pagkain na lokal na gawa natin.
Ang Fiesta Kulinaria ng D T I ay bahagi ng Philippine Creative Industry Month ngayong buwan ng Setyembre, alinsunod sa R A one one nine zero four o ang Philippine Creative Industry Development Act. Layo ng naturang batas na bigyang importansya at proteksyon ng iba't ibang creative creators at kabilang na dyan ang paglikha ng mga natatangi at unique na pagkain. Ani Serrano, ang tagumpay ng naturang trade fair ay patunay lamang na ang Central Luzon mayaman hindi lamang sa kultura, kundi maging sa masasarap na pagkain. Angelica Cara, C L T V thirty-six News.